Mga lods, Pinarello Prima na naka Shimano 105 group set, 2x11 speed. Ang ganda nito mga lods. Alloy frame, carbon yung fork. Unahin natin yung wheel set mga lods. Naka Sunda Campagnolo. Campagnolo yan mga lods. Honda carbon fork. Ayan, Campagnolo yan mga lods. Pati yung hub niyan, Campagnolo na rin. 105, yan RD, 105, FD, 105, brace on na. Saka yung crank set niya, 105 yan. 105, caliper brake, likod at harap. Yan. Siyempre dahil drop set yan. Yan, 105 na rin tong ano niya. STI. Sa mga components niya, yan. Most drop bar. Component na ng ano yan, Pinarello. Pati yung stem niya, most na rin. Sa presyo pala nito mga lods, dati 60,000. Ngayon, ano na lang siya mga lods, 49,000. 49,000 na lang. Yan, yan ang price niya mga lods. Bumaba na sa 49, dating 60. FSA yung headset niya mga lods. Yung cap din niya, FSA na. Set clamp, most na rin. Set post, alloy, most. Siyempre yung saddle, most na rin yan. Sa size, ang top tube niya ay 53. Ang seat tube naman ay 54. Ang ganda nito mga lods. Sa bottom bracket, na Halotech bottom bracket. Sa size pala ng crank nito, tingnan natin. Ayan, yan ang tunog niya, tunog mayaman mga lods. No? Campagnolo yan eh. Sa size ng crank, 170 mm. Yan. 170 mm. Naka-clutch pedal na rin pala ito mga lods yan. Yan. Clutch pedal. Napakaganda nito. Sa issue ng frame mga lods, yan. Sa paint, may mga maliliit lang din. Minimal scratches. Yung paint niya, yan oh. Yan. Parang may mga crack-crack siya. Pero sa pintura lang ito mga lods. Sa mismong ano lang siya, pangalan, Pinarello. Pero dito sa mga black color, wala. Yan sa white meron oh, yan oh. Yung mga white. Yan oh. Pero sa black, wala. Ayan, yung pirma ng Pinarello.
Sa taas, top tube niya, yan. Yung logo ng Pinarello. Alloy 6066 P6. Hindi pa siya external, hindi pa siya internal, naka-external pa. And mga lods, sa price niyan, 49,000 na lang ngayon. Bumaba na siya sa 49.